Sana may maawa ang Diyos na may magbigay sa akin ng tulong.
Oh.
Talagang parang pinakinggan ka.
Salamat naman at ako yung naging instrumento ni God.
Hmm.
At eto mga idol, ah, dala-dala na ni bayaw ko mga idol yung, yung ibibigay namin regalo kay nanay. Ito, siyempre hindi namin pwedeng isasakyan kasi bukid ho yun eh, bukid. Imomotor lang namin mga idol. Ayan, nabigatan na yung bayaw ko. Ayan. At dito na kami mga idol. At dito sakto, nandito si nanay mga idol.
Maganda.
Oh, nandito po si nanay mga idol. Oh, ito po si nanay mga idol. Sakto, nandito na po kami mga idol.
Nahanap lang yung kala mo.
Shh. Oh, ayan po si nanay mga idol. Oh. Ayun po yung bayaw ko mga idol. Ay bibigay na po namin yung munting regalo namin kay nanay.
Ganda.
Hmm. Nay, kumusta ho? Kumusta po? Kanina nandito kami ng umaga. Nandito kami ng umaga, Nay, eh.
Pero mo, nasunog pa ang bahay ko dyan.
Oo, na, yun nga daw na yung balita, nasunog ang bahay nyo.
Kaya, ang Diyos talagang nakakaano, nasunog dyan.
Nandito na, Nay. Oh.
Ngayon binigyan.
Hindi, Nay, upo kayo. Upo tayo. Upo kayo dyan, Nay. Mainit. Upo tayo. Upo, upo kayo dyan. Mainit. Upo po kayo. Tay, bibigay ko sa inyo po yan. Yan, upo po tayo.
Ang dami na.
Yan. Para sa inyo yan, Nay. Yan. Yan, yan. Nay, ito, sabon to, Nay, ha? Sabon. Pampaligo, pampalaba, at saka yung bar, ha?
Saan galing yan?
Galing sa akin yan, Nay. Galing sa pamilya namin. Kaninang umaga, Nay, galing kami rito. As in, to, tinatawag ka namin kaninang umaga, wala ka. Oh. Eh, ngayon, ito, munting regalo namin para sa inyo.
Naalala ko tuloy yung anak kong nagtrabaho sa Kessel Gang Shop.
Oh. Oh.
Yung si Eric, namatay na yun.
Hmm. Namatay na rin yung anak mo.
Naalala ko tuloy yung mga katawan niyo.
Ah, ganun. Eh, yung asawa nyo, patay na rin po.
Hmm, kaya,
So, nag- nag-iisa na lang po kayo sa buhay.
kaya ako na lang mag-isa.
Mag-isa na lang kayo.
Nang masunog yung bahay, binigyan ako apat na yero at saka yung ano, ito ako na lang gumagawa.
Hmm. Ito na lang na yung bahay mo.
Lagi pa tumatama yung ulo ko. Ililipat ko ito, nak.
Oo, kasi, kasi hindi na, Nay, sa inyo na to. Ilalagay mo na dyan.
Ang dami.
Oo, okay na yan, Nay. Para sa inyo yan. Itong pagtulong natin to, Nay, hindi naman natatapos na. Ito lang. Hanggat, ah, hanggat kaya namin tutulong, tutulong kami sa inyo.
Kaya sabi ko kanina, pag upo ko dyan, Sana may maawa ang Diyos na may magbigay sa akin ng tulong.
Oh.
Talagang parang pinakinggan ka.
Salamat naman at ako yung naging instrumento ni God na tulungan ka, Nay.
Hmm.
Yung dasal mo pala kanina, Nay, na sana may magbigay ng tulong.
Wala na akong katulong ng asawa ko, namatay na, kaya ako na lang mag-isang naghahagilap.
Pera. Anong ginagawa nyo? Oo. Pagkain sa araw-araw. Na,
Minsan namumulot ako nito.
ah,
Ito naman, itong kulay na ito, hindi binibili pa.
grabe, no? Grabe hirap ng buhay, Nay. So, sana pagdamutan ninyo ang tulong na ito.
Saan ang bahay mo lang?
Diyan lang, Nay. Oh. Diyan lang po. Diyan lang po, Nay. Malapit lang.
Ang dami, oh.
Bigas to, Nay. Bigas, kape, mga noodles, ayan, mga biskwit, tinapay, ayan po.
Talagang
Mga dilata, nanay. Maraming dilata po. Ayan, hindi po.
parang inano ng Panginoon yung pinakinggan yung sinabi kong, Panginoon, sana may mabait na magbigay sa akin ng tulong dito.
Oo, Nay.
Kasi kulang na rin ako sa tulog dahil naalala ko, pag nakahiga ko, naalala ko ang asawa ko at saka ang anak ko.
Hindi matapos ang pagtulong, Nay.
Kaya sabi ko, Panginoon, sana mayroon ka anak na may bigay sa akin ng tulong.
Salamat naman, Nay.
Talagang pinapakinggan talaga pag sinabi mo ang totoo.
Salamat, Nay. Nay, eto. So, anong ginagawa nyo sa araw-araw, Nay? Eh, namumulot kayo ng mga kalakal, mga ganyan.
Mm.
Tapos, kayo na lang po ang
Namumulot ako ng panggatong, binibilad ko.
panggatong. Ah, okay, Nay. O, so, Nay, ito po yung munting
Kaya sabi ko, marami na nga ako panggatong, ang pangsaing naman ang wala.
oh,
<laughs>
pansaing naman ang wala. Ito, Nay, ah, may, may limang kilong bigas to, Nay, na ibibigay sa inyo.
Mm.
At kape, ganun, Nay.
Ang dami.
Ngayon, basta, Nay, ah, yung pagtu yung pagtulong na to, Nay, hanggat may pagkakataon at hanggat may ano kami, tutulungan kitang tutulungan.
Lahat kami binibigyan mo. Sana pahabain pa ng Panginoon ang buhay mo.
Hindi matatapos ang pagtulong na to. Salamat naman, Nay. Eto, Nay, oh, para sa inyo to. Ipasok mo na, Nay.
O anak, dito muna.
Oh, ipasok mo na, Nay. Oh, mag-ingat ka dyan, Nay, ah.
Salamat ha.
Ah, babalik-balikan kita dito, Nay, ha? Salamat ng marami.
Salamat na.
Oo. Salamat, Nay.
Ingatan ka ng Panginoon. Kape, lahat. Yung wala na sa akin, talagang binigyan mo ko.
Kaya, walang problema po yan, Nay. Para sa inyo po yan. Deserve ko yung tulungan, Nanay.
Kaya ang Panginoon, sabi ko, sana may anak ka, Panginoon, na magbigay sa akin ng damay.
Opo. Ayaw mo, Nay. Babalik-balikan kita rito at aabot, abutan kita ng tulong, ha?
Uh,
Okay, Nanay. Thank you. Bye-bye po, Nanay.
salamat na.
Bye-bye.
Ingatan mo.